Nawala wallet mo eh.
Malas nga.
Bakit malas?
Ito yung pera.
Brad, hindi ka papatawag doon.
Bakit?
Di ka naman pogi.
The actions and the words that were done or were used in this video are just jokes, just for fun and for entertainment purposes only. Do not take it seriously and just enjoy the
Oy, di.
Mm.
Nanganak na si Maring Blessy ah.
Oh, di ayos.
Eh, bakit kamukha mo?
Ka ah, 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 baka na, ba, baka napaglihan lang ako.
Umamin ka, may nangyari sa inyo, no?
Wala, isang beses lang.
Hmm.
Boss, pa-connect ko sa wifi. Ano ba yung password?
Walang password.
Walang password. Eh, may password man yan, boss.
Walang ang password.
May password yan, boss. Oo.
Walang ang password ang password!
Hala, may password man, boss. Ayaw man mag-connect, oh.
Sabi nga, walang password ang password!
Gandang bata ah.
Paborito ng mundo, ang panghabal ng buhay nyo, ipakita sa mundo na kayang-kaya.
Ang galing! Ang galing!
Nakakamangha!
Ito ang dagat.
Wow!
Dagat. Wala kaming pakialam!
Ito ang bukid. Wow! Bukid.
Gago!
Sliding, I'm riding through the back like bump. Mustard on a beat, bro. Deep, bro, any rap. Uh, he a free throw, man down. Corner.
Hey! Hmm? Brad, bumili kami ng Fortuner ah.
Meron na rin ako niyan eh.
Bumili din kami ng motor kahapon.
Meron ako.
Kakabili lang namin ng house and lot nung isang araw, Brad.
Meron ako.
Meron ka na lahat nun?
Oo, meron na akong planong bumili.
Sorry, sige, tuloy nyo lang, tuloy, tuloy. Uy, parang Brad.
Ay.
Bi- bisita ka sa Kidi Pare sa taas?
Oo, eh. Bumaba muna ako.
Oh, ba't ka bumaba? Eh, mag-uumpisa na.
Brad, nag, mag, baka magpa-bring me eh. Tapos magpa-bring me ng poging kuya eh. Matawag ako eh. Ayoko nga nung gano'n.
Brad, hindi ka papatawag doon.
Bakit?
Di ka naman pogi.
Ay, Brad.
Malas.
Bakit?
Nalaglag wallet ko sa pier kanina.
Eh, swerte nakakuha nun.
Hindi, Brad, malas nga eh.
Hindi nga, Brad. Swerte nakapulot nun. Nawala wallet mo eh.
Malas nga.
Bakit malas?
Ito yung pera. Oh.